Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo ngayong Enero 27, 2025. Sa araw na ito, Lunes, Enero 27, Virgo, mararamdaman mo ang isang malalim na tinig mula sa universo na nagsasabing kailangan mong pahalagahan ang iyong natural na hilig na magbigay tulong sa iba. Ang araw na ito ay isang pagkakataon para mas mapalalim ang iyong koneksyon sa mga tao sa iyong paligid. Ang iyong likas na pagkahilig sa pagtulong ay nagiging ilaw na naggagabay sa mga tao sa iyong paligid, at ito ay nagdudulot ng malaking pagbabago sa kanilang buhay. Kapag ikaw ay magbibigay ng tulong sa iba, ang mga saloobin at aksyon mo ay nagiging mas positibo, na nagbibigay daan para sa mas magaan na araw at mas magagandang relasyon sa mga tao sa iyong paligid. Huwag kalimutan na ang bawat maliit na hakbang na ginagawa mo upang maglingkod ay hindi lamang nakikinabang ang iba kundi pati ikaw mismo. Sa bawat pagtulong mo, ikaw ay nakakaranas ng kaligayahan at ang iyong pagkakawanggawa ay nagsisilbing isang pagmumuni na magdadala sa iyo ng mas maraming biyaya. Gayun din, ang kasiyahan na nararamdaman mo ay may malaking epekto sa iyong araw. Kapag ikaw ay kontento at masaya, hindi lamang ang iyong pananaw sa buhay ang nagiging positibo, kundi pati na rin ang iyong kakayahan na magbigay ng tulong at malasakit sa iba. Ngunit, sa kabila ng iyong likas na kabutihan, kailangan mo ring maging maingat sa pagtulong, at siguraduhin na ang iyong mga hangarin ay hindi nauurong o nagiging sanhi ng pagkapagod sa iyong sarili. Maglaan ng oras upang magnilay at tanungin ang iyong sarili kung paano mo maipagpapahayag ang iyong malasakit sa isang balanseng paraan na hindi nauubos ang iyong enerhiya. Sa ganitong paraan, mas magiging masaya ka sa mga simpleng bagay at hindi maghahangad ng anuman para sa sarili, kundi magbibigay ng taos-pusong tulong sa iba. Sa araw na ito, nararamdaman mo rin ang pagkakaroon ng matinding lakas mula sa buwan na nasa Capricorn. Ang posisyon ng buwan ay nagdadala ng pagkakataon para sa iyo na magtulungan ang iyong ambisyon at ang iyong kakayahang magbigay.
Ang buwan sa Capricorn ay nagsisilbing gabay para sa iyong mga pangarap, nagbibigay lakas sa iyong mga pagsusumikap at mga layunin. Tinutulungan ka nitong mapanatili ang focus at disiplina na magsisilbing susi para matupad ang iyong mga pangarap. Huwag mag-atubiling gamitin ang araw na ito upang isaisip kung ano ang mga hakbang na kailangan mong gawin upang matutunan at makamtan ang iyong mga pangarap. Ang tamang mindset at plano ay magdadala sa iyo ng tagumpay sa pamamagitan ng pag-ugnay ng iyong ambisyon sa mga praktikal na hakbang na magdadala sa iyo sa tuktok. Isaisip mo na ang tagumpay ay hindi isang bagay na dumarating ng mabilis, ito ay isang patuloy na proseso ng paggawa ng mga hakbang na tapat at may pananagutan. Huwag mawalan ng pag-asa, sapagkat ang iyong disiplina at dedikasyon ay magdadala sa iyo sa kinalabasan ng iyong mga pangarap. Ang araw na ito ay isang paalala na maging tapat ka sa iyong mga layunin, at hindi lamang basta makamit ang mga ito, kundi maging tapat ka sa iyong proseso. Huwag madaliin ang mga bagay, at maglaan ng panahon upang matutunan ang mga hakbang na kailangan upang matamo ang tagumpay. Mahalagang matutunan ang tamang balanse sa pagitan ng pagiging masipag at pagpapahinga, upang hindi maubos ang iyong enerhiya at maging handa ka para sa susunod na hakbang. Ang iyong kakayahang magbigay ng malasakit sa iba ay isang lakas na nagsisilbing gabay hindi lamang para sa iyong sarili, kundi pati na rin sa ibang tao. Gamitin ang pagkakataon na ito upang magbigay ng suporta sa iyong pamilya, mga kaibigan, o kasamahan sa trabaho. Sa ganitong paraan, ikaw ay hindi lamang nagiging inspirasyon sa kanila, kundi pati sa iyong sarili. Sa paglipas ng araw, maging mapagpasalamat sa mga pagkakataon na dumating. Huwag kalimutan na bawat hakbang ay may dahilan at bawat hakbang ay isang oportunidad na makapagbigay at makapaglingkod sa iba. Maging bukas sa mga biyayang dumarating, at magpasalamat sa bawat sandali na magdadala ng pag-unlad sa iyong personal na buhay. Tandaan na ang bawat simpleng hakbang ng malasakit at pagtulong sa iba ay isang hakbang patungo sa mas maliwanag na bukas. Ipagdiwang ang mga maliliit na tagumpay na makakamtan mo sa araw na ito, at ang mga biyayang ibinibigay sa iyo ng universo. Patuloy na magbigay at maglingkod, at alam mong ang iyong mga pagsusumikap ay magdadala ng mas magaan at mas positibong buhay hindi lamang para sa iyong sarili, kundi pati na rin sa mga tao sa iyong paligid. Maglaan ng panahon upang magnilay at magpasalamat sa mga magagandang nangyari sa iyong araw. Ang bawat hakbang ay isang tanda ng iyong paglago, at ang bawat oras na ginugol mo sa pagtulong sa iba ay nagdadala ng mas malaking layunin. Ipagdiwang ang bawat tagumpay at magsimula ng mga bagong hakbang para sa mas maliwanag na bukas.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.